Gaya po ng dati, ay uh, nais ko po munang uh, iabot ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Saan man po kayo sulok ng daigdig naroon ngayon. Uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi. At uh, ingat-ingat po ha, uh, ingatan niyo pong huwag kayong masugat ha, ngayong araw na ito ha. At uh, kaya po, actually, uh, nakalimutan ko pong kahapon na sabihin sa inyo yan. At uh, ngayon po ay uh, kwan lang po, iwas-iwas po kayo masugatan, ano? At uh, yan po ay uh, medyo, basta saka ko na po ipapaliwanag yan, basta mag-ingat lang po kayo na huwag kayong masugatan ngayon. At yun po, at uh, yun nga po ang ating tatalakayin ngayon, yung uh, may bago na po ngayong gang na tinatawag natin na dugo-dugo gang ngayon. At uh, talaga namang tunay na di mo maintindihan itong ating uh, bansa ngayon, kung saan, saan na ba ngayon, kung uh, ano na ba ngayon, ano, saan pupunta itong ating uh, bayan. At uh, yan nga, at uh, dugo na ang gilagid, dumugo na ang ilong, dumugo, dumudugo na rin daw ang tumbong. Ayan, at hindi naman po natin kailangan pagtawanan ito. At uh, ito po ay napakaseryos na usapin. Dahil nga po, imaginein mo, nagsimula sa gilagid ang pagdurugo, napunta sa ilong, ngayon ay bumubulwak na rin ang dugo sa tumbong. At uh, bago po natin pag-usapan yan, dugo-dugo gang, ay uh, ito muna ang ating pakinggan at uh, para ka, kahit papaano ay uh, makabawas ng uh, stress, ika nga. At uh, pero napakaganda po itong lyrics na ginawa po ni uh, uh, Miss Ana Rivera at uh, courtesy po sa kanya. At gagamitin lang po muna natin ito kasi nagagandahan lang po talaga ako sa lyrics ito. Ginawa ni Miss Ana Rivera. Ito na po.
Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, kailan may di ka iiwan, magpasawalang
Hanggang
Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasa atin.
Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw.
Damdamin ko'y sumisigaw, galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal kong Pilipinas, kita'y maglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan. Ang bayan kong sinilangan,
Sinilangan, ang mahal aking dangal.
aking mahal, aking dangal, kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasa atin.
Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw.
Galaw ng bawat
Sandali, kaya aking
ikaw ay aking babantayan. Mahal kong Pilipinas, kita'y maglilingkod hanggang wakas.
hanggang wakas.
Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan.
Ayan po, at uh, sa tunay namang napakaganda ang uh, lyrics na ginawa at uh, sariling composition po ito ni Miss Ana Rivera. Ayan po, at uh, tunay namang uh, tagos sa buto-buto ika nga. At uh, yun na po, balikan na po natin yung ating topic na kung saan po ay uh, ito naman po ay uh, hindi ko na po, nandiyan naman po sa video. Pero hindi ko na po kailangan uh, ipakita pa rito at alam niyo na po yan, kabi-kabila na po nag-topic niyan. Iyang dugo-dugo gang na yan. At uh, hindi lamang po basta saan galing yung uh, balita na yan, kundi yan po mismo ay galing sa kay uh, Imee Marcos na kapatid ni B B M. So ayan po, at uh, nakakalungkot po at uh, talagang uh, sinasakripisyo talaga niya yung kanyang uh, kalusugan dahil lang sa hindi maiwasan na pagsinghot ng mga kung ano-anong sinisinghot na yan. At tuloy hindi lamang po yan at uh, napakarami po nilang magkakasama na mga ganyan at uh, yun ang nakakalungkot dahil nga dahil sa ganyang ginagawa ay uh, hindi lamang po siya ang apektado. Okay lang po sana kung siya, siya lang ang apektado. Ay ang apektado na po rito buong Pilipino na eh. Lahat na po ng Pilipino. Kagaya po nung ating tinapik kahapon na kung saan ay uh, pina, pinag-ready na ni Brawner itong mga sundalo. Di ba? At isecure daw ang Metro Manila. So ngayon, sino ang may utos niyan? Natural ang kanyang uh, Chief of Staff. Sino ba ang Chief of Staff? O, edi si uh, B B M. O. So ngayon, dahil lang dyan sa epekto ng uh, alam naman natin na kapag ka ikaw ay praning na sa ganyang pinagbabawal na gamot ay uh, wala na sa katinoan. So wala naman tayong alam na gira dyan sa Metro Manila kung bakit uh, sundalo ang pinapasecure sa Metro Manila. Ay samantalang hindi naman trabaho ng sundalo yan, kundi trabaho yan ng pulis ang mag-secure ng bawat bayan dito sa ating uh, bansa. Pero bakit nga po yon ay uh, sundalo? So yan po yung epekto ng uh, rampant na pagsisinghot. So hindi po natin binible, hindi po natin na kinukanyan, hindi po natin kailangan pagtawanan kasi nga po sakit na po eh. At uh, hindi na po maiwasan at uh, kahit ikamatay na lang po niya, ikaka, ikamamatay na lang po niya yan. At uh, sana nga ay uh, Sana kung ganun lang din ang mangyayari, hindi na, hindi naman natin sa uh, pinagdarasal, sana ngayon na lang siya mamatay. Kasi ka, kung magtatagal pa, mas marami pang mga Pilipino ang uh, tunay na maapektuhan itong mga pinaggagawa nito. Di po ba? Hindi po natin pinagdadasal ang kanyang maagang pagkamatayan, pero yun nga eh, kitang-kita na po yung talagang uh, hindi na po talaga, malfunction na po, nagmamalfunction na po yung kanyang uh, administration. At eh, isa pa nga dyan yung uh, nakita na ng kanyang mga alyado na talagang wala na. Kaya nag-aalisan na po at uh, kitang-kita naman po yan sa survey na talagang uh, wala na, lagapak na. Imagine mo seventeen percent na lang siya. Tapos ang biglang uh, umangat si V P Sara na naging sixty-one. So imagine niyo kung gaano kalaki ang sixty-one percent na yan. So kung dating thirty-two million ang bumoto sa kanya ay baka baka ngayon ay magiging uh, mahigit na sixty ang uh, sixty million ang boboto sa kanya or fifty-five million, dating thirty-two million. So imagine niyo yan. Ganun po ka ganun po biglang angat ni V P Sara. At kung gaano kalaki ang inangat ni V P Sara, ganun din naman yung pagbulusok, pagbulusok ni B B M. At uh, para lang po mapanan nyo na hindi tayo daldal ng daldal dito. Ito ay sandali lang to. At, uh, at ito naman po ay uh, balitang balita. So, saan na ba yon? Ito.
Pat na uh, si Senator Bong.
Sa iba pang balita, bumulusok sa seventeen percent ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos sa pinakahuling Pulse Asia Survey. Sa pananaw po ng isang political analyst, malaki ang naging epekto kay P B B M ng ginawa pong pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang umano'y uh, paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo. Karagdagang detalye sa report ni Mean Corvera.
Ah, siguro po yung ano, baka may mga hindi pa po siya nagagawa po na mga projects na nung mga nakaraang ah, SONA niya, mga nabanggit niya, mga hindi pa po siguro na tapos or na uumpisahan.
Pero sana meron may magkaroon tayo ng seguridad na.
Oh, wag na po natin pagtagalin, baka naman makopyright ako. At uh, dito lang po ang una, ang uh, ulitin natin sa una lang.
Sa iba pang balita, bumulusok sa seventeen percent ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos sa pinakahuling Pulse Asia survey.
Oh.
Sa pananaw po ng isang political analyst, malaki ang naging epekto kay P B B M ng ginawa pong pagpapaaresto kay dating Pangulong
So, yun po, sa sapat na po yung nakuha ninyo at yan naman po, nandyan naman po yan sa Net twenty-five naman po yan na balita at uh, eh, eh, pinakita ko lang po sa inyo pero hindi na kailangan na eh, papanood ko po sa inyo yung buong uh, programa dahil uh, yan po yan. Imagine mo seventeen percent saan ka nakakita ah, na yung uh, ikaw ang uh, presidente ngayon, seventeen percent lang ang iyong uh, trust rating ngayon. Samantalang si President Duterte, nung bumaba na si President Duterte, nananatiling napakataas ang trust rating sa kanya, nasa forty-five percent. Si imaginin mo yan, hanggang ngayon, napakataas na hindi na siya presidente. Tapos ngayon si V P Sara ngayon, sixty-one percent. So wala na. Ah, uh, again, eh, ito lang mama-advise ko sa iyo, uh, B B M. Ay uh, siguro uh, ginanakan ta ba ma, naim, naimbaglat ta dagita agi, aginanaka kang um, no adu pay ti madamay nga tattao. Awan amo nga amo ti aging maging presidente. Dahil itid mo lang kini Sara Duterte deta position mo tatno kwa tatno awan ti maibaga ti tao kanyam. Kas di lang ti maibaga kanyam, mai-advise ko kanyam. Awanan, awan ti agtitiwala. Ha, imaginin mo data se data seventeen percent nga trust rating mo kasla awan. Awanan ti uh, ti uh, agtiwala kanya mo. Agbabakan, bumabakan itad mo kini V P Sara data position mo. Anyway, ayan po at uh, muli na naman po tayo nag-advise kay uh, B B M. At uh, dahil nga po talagang nakikita na po natin na wala na po. Habang patagal ng patagal, sa isang araw na tumatagal ang, ang uh, na, na naka-stay dyan si B B M, ang impact nito, daan-daang mga Pilipino ang patuloy na gutom na gutom. Kaya siguro, wala eh. Kagaya lang niyan, tuloy-tuloy lang na dapat yan. Yan ang maliwanag na impeachable. Yan pagdudruga ng isang presidente. Wala na po sa matinong kaisipan niyan. So anong ginagawa mo, Kwan? Ah, Escudero? Nasa tama ka pa rin ba na kaisipan o isa ka na rin uh, dumudugo ang ilong?
Alam na alam nyo ng mali. At dito naman tayo sa P N P chief, hindi kaya naman ito na yung naging epekto nung iyong uh, pagsasabi na ang pagdodroga ay hindi masama at makakatulong pa sa ekonomiya. Kaya ba hindi nyo inaaresto yan? Ay kahit pa yan ang chief executive ninyo. Hindi ba't dapat na arestuhin nyo na yan? Pero hindi ko naman sinabing arestuhin nyo na para ikulong ninyo, kundi arestuhin ninyo, dalhin nyo na yan sa rehabilitation. Kitang-kita na po natin. Mismong kapatid na po niya ang nagpapatunay ngayon at ibinulgar na po ni Imee Marcos yan. Kabi-kabila na po yung mga nagtapik niyan. So ano pa? Escudero, hindi na ako mananawagan dito kay Tambaloslos na parang engkanto. Kasi magpinsan nga yan sila at baka pare-parehas nga yan mga yan na dumudugo na rin ang uh, ilong niyan, dumudugo ang gilagid. Ang masama nito, pati yung tumbong nila dumudugo na rin. Tingnan mo yung si Kwan. Yang, uh, yung sino yun? Yung uh, buwisit na ko na yan. Yung uh, asawa ni Don Solita na yan. See? Imaginin mo. Alam na alam ninyo na mga adik itong mga ito, hindi niyo hulihin yan at iparehab na ninyo yan. Di ipahiram mo na muna yung position mo kay V P Sara. Kasi nga hindi mo na talaga kaya at hindi mo na alam. Maging nga ngayon hindi na namin alam kung sino talaga nagpapatakbo ng Pilipinas. O baka yung asawa mo rin butod na na hindi naman ibinoto ng tao. So bakit natin papayagan ito bilang Pilipino? Hindi naman natin pwedeng payagan, hindi naman natin ibinoto, siya ang nagpapatakbo ngayon. At yung talagang presidente na ibinoto natin, wala nang ginawa kundi suminghot ng suminghot. At ayan na nga ngayon ang nangyayari. Dugo gilagid, dugo ilong, dugo tumbong. Ayan. Dahil yan sa announcement ni Marbil na for the, for, for the, the economy ang pagdodroga. Saan na tayo pupulutin, mga kababayan? So ngayon, ano na ngayon? Mayroong bagong uh, tumubo na dugo-dugo ka ngayon. Ha? Yan na ba ang pwede nating itawag dito ngayon at uh, bagong leader ng dugo-dugo gang si uh, itong si B B M? Kasi yun ang sinasabi ni Imee. Si Imee na mismo ano may sabi? Kitang-kita niya ng parte sa peninsula, di ba?
Maliwanag yung sinabi ni Imee na nung nakita niya na dumudugo ng mga ilong nila, kasi siyempre kasama yung kapatid niya, sabi pa nga raw niya, di ba, nakita niyo na sa video, nadalhin na sa ospital yan. Ano sabi? Gumanyan-ganyan lang daw, wala yan, wala yan. Kasi alam nila na talagang uh, kwan. Imagine mo yan. So may mali ba doon sa sinasabi dati ni President Duterte na puro sip, sipon? Itong si uh, tumutulo na nga raw yung sipon yan mga yan. Lagdameo pala. See, nakakadiri kayo. Dahil sa pag uh, ewan ko, ang tatanda nyo na. Sa totoo lang, ang tatanda nyo na, pero mga wala na, wala, sira na. Sira na ang mga utak nito mga ito. Ba't ako magpagsabing sira na? Mismong si Imee Marcos. Uulitin ko. Mismong si Imee Marcos na nagsabi, siya mismo ang nakakita na lahat sila diyan na yung uh, sa peninsula niya, dugo-dugo ang ilong. Ha? Nung isang araw naman, dugo-dugo ang gilagid na parang vampira. Oh. Oh, ngayon may bago. Dumudugo na rin daw ang tumbong. O ano ngayon? Dugo gilagid, dugo ilong, dugo tumbong. Ano ngayon mangyayari ngayon sa ating bansa? Ma, baka mag, magdugo, marami magdudugo ang tumbong. O, tingnan mo. Saan kayo, uh, kahit saan kayo sumuli ngayon? Puro naghihit-hita nandiyan. Lalo na dyan sa social media. E, binibidyo pa talaga. O, dudugo na rin ang mga tumbong ng mga yan. So baka lahat na lang ng mga, baka kalahati sa mga bilang ng Pilipino, puro dugo tumbong. Oh, dahil mayroon silang iniidolo. Plus yung, uh, yung announcement pa nitong si Marbil na para sa ekonomiya ang pag-singhot uh, ng droga. Ewan ko. Di ko nga alam nito, baka pare-pareho nang dumudugo ang mga tumbong nito mga ito. Oh. Wala na. Napakarami. Ulitin ko lang po, napakarami nating mga kababayan ang talagang hirap na hirap sa buhay. Walang makain, walang masaing, wala naman mapagkunan. Anong mangyayari? Tapos kayo dyan, nagpaka, nagpapakalunod kayo sa droga. See?
Sige lang. Dagdagan nyo pa. Sige, singhot pa ng singhot para ah, hindi lang yan. Baka lumabas na rin yung dugo dito sa mga mata ninyo at sa mga tainga ninyo. Sige, dagdagan nyo pa. Oh, di at least mayroon na tayong dagdag, tatlo. Dugo ilong, dugo uh, gilagid, dugo tumbong, oh, dugo mata, dugo tainga. Ayan. Baka sa susunod yan na balita, mangyayari na yon. Baka sabog ang ulo, pag uh, nagduguan at naubos na yung mga dugo ninyo, tulog na sementeryo. Oh. Wala. Take note. Kay, ma, kay uh, hindi ko kinuha itong topic kong ito kung saan-saan lang. Mismo kay Senador Imee Marcos na kapatid ni B B M. Kaya, kaya wala. Imagine mo, diyan na lang eh, sa mga kabataan natin na napakarami yung mga pagala-gala ng mga kabataan natin na hindi nakakapag-aral. Diyan na lang eh. Makikita niyo kung gaano ka kabugok ang gobyerno. Grabe kayo. Anyway, maraming maraming salamat po sa inyo at uh, ayan po, mag-ingat na lang po kayo. Baka madaanan kayo nitong mga vampira na ito, na mga dugo-dugo gang, ay mag-ingat lang po kayo. Baka mamaya, yang uh, sipsipin na rin yung mga liig ninyo. Ingat po, lalo na po ngayong Biyernes Santo, ay pakaingat po kayo na huwag po kayo masusugatan ha. Inuulit ko lang po, ingat po na huwag kayo masusugatan. Saka ko na po ipapaliwanag yan kung bakit. Dahil uh, napakahalaga po itong aking uh, habilin na ito. Bilang isang uh, antik na antik na makabago, ika nga, antik kasi matanda na ako. Makabago dahil bagong mukha ako. Mukhang bata pa ako. Sino ba mag-aakala na one hundred seventy-six years old ko na? Sige nga. O, tingnan nyo si Enrile, one hundred years old lang yung bangingi na. O, pag nagsalita yan, isang kilometro ang agwat na yan bago masundan yung salita. Pero nagagawa pa niya magpost sa kanyang F B kung ano-ano. O, ito rin ko na ito. Ito rin isang sig- sigado na ito na sasabog na rin ang ilong niyan. Palaki ng palaki yung ilong. Sasabog na rin yan. Oh, yung isa pang vlogger na yan uh, walang ginawa kundi mag-vlog kay uh, mag-topic kay uh, Pastor Quiboloy at kay Duterte. Ayan, wala na kayong wala na kayong mukhang makita, puro ilong na lang. Nagkalat na yung ilong, pagkalaki-laki pa. Kaya yan yung taong mukhang ilong. <laughs> Ayan po, maraming maraming salamat po at uh, sana po ay uh, ngayon, araw na ito, bukas, makalawa, makatlo, darating na po ang swerte sa inyo. Maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.